Eh,
Alam mo, wala kang pakialam dyan sa asawa mo. Siguro mas mabuti pa nga, mamatay na yan. Kasi dagdag palamunin mo lang naman yan eh.
mga pinsan, grabe naman kayo sa asawa ko eh. Nanghingi lang naman kami ng tulong eh.
Oh, anong nangyari?
Tulong! Sir, naimatay po yung asawa ko eh. Tulong po, sir!
Sige na, sige na.
Malaking tulong po ito sa akin, sir. Tatanggapin ko po yung offer mo, sir. Sana matulungan tayo ng mga pinsan ko.
Sandali.
Oh, mga pinsan.
Ano to? Ha? Bakit bigla-bigla kayong papasok dito sa bahay na wala man lang pasabi sa amin?
Ah, mga pinsan, panghihingi sana ako ng tulong kasi kailangan ko ng pera pampagamot ng asawa ko eh.
Hoy, huwag mo kaming tawagin pinsan ha? Wala kaming pinsan hampas lupa!
Tsaka, J-Boy, yun kasi ang hirap sa'yo eh. Mas inuna pa nga yung babae. Hindi ka tumulad sa amin. Mas inuna namin yung pagninegosyo. Tsaka, mas mabuti pa namatay na yan eh. Para wala ka nang abalahin.
Ano yung sinasabi mo? Hihiram ka ng pera? Bakit? Pag nanghiram ka ba, may pambayad ka? Eh wala ka ng trabaho eh!
Tama na po.
Eh,
Alam mo, wala kang pakialam dyan sa asawa mo. Siguro mas mabuti pa nga, mamatay na yan. Kasi dagdag palamunin mo lang naman yan eh.
mga pinsan, grabe naman kayo sa asawa ko eh. Nanghingi lang naman kami ng tulong eh.
Ah, akala ko ba hihiram? Tapos ngayon hihingi? Ang kapal naman ng mukha mo!
Alam mo, Jay, huwag mo nang tulungan. Alam ko naman na walang pambayad yan eh.
No, mga pinsan, sige na. Tul- tulungan niyo na kami.
Bitawan mo nga ako, huwag kang hawak-hawak sa amin na nakakadiri, nakakasuka yung pagmukha mo. Kaya yung mga mahihirap, lalong-lalo ka na, itong tandaan mo ha, huwag na huwag mo na ulit kami tatawagin pinsan. Kasi hindi ka namin kadugo. Tsaka tingnan mo yung itsura mo, layo-layo sa itsura namin. Ano, hindi pa ba kayo aalis ha?
Maawa naman po ako sa amin. Kailangan ko lang talaga magpagamot eh.
Awa? Hindi kami maaawa sa mga hampas lupang kagaya ninyo. Kayo mga mahihirap, magtrabaho kasi kayo na maayos.
Tara na, Eden. Sige, mga pinsan.
Alis!
Maraming salamat na lang.
Tama lang yung ginawa mo, Jay. Alam mo naman, di ba? Pagdating sa pagnegosyo, sa pera, walang pinsan, walang kamag-anak.
Siyempre naman kuya, eh, pagkausapang pera, pag pera natin, pera lang natin yan. Hindi tayo pwedeng ipamigay yung pera natin sa iba kahit kamag-anak pa natin yan.
Alam mo, bana ka talaga sa akin eh. Utak ang ginagamit.
Grabe talaga sila.
Jeboy, hindi ko na, hindi ko na kaya. Jeboy.
Eden! Eden!
Oh!
Tulong!
Ano nangyari?
Sir, naimatay po yung asawa ko eh. Tulong po, sir!
Sige na, sige na. Sasakyan, sasakyan.
Hindi.
Ah, uh, Jeboy.
Ah, sir, maraming salamat po pala sa pagtulong sa amin, ah.
Wala nga naman. Uh, nakausap ko na nga pala yung doktor. Ah, uh, okay na daw siya. Bukas, pwede na kayo makalabas.
Eh, eh, sir, may problema po eh. Eh, wala pa po kami pambayad ng bills. Di ko nga po alam kung saan nakukuha eh.
Nako, huwag mo na alalahanin yan. Ako nang bahala doon. Kinausap ko na naman yung sa billing department eh. Ako nang bahala doon.
Ta- talaga, sir? Eh, sir, di ko po alam kung paano ko mababayaran, mababayaran yan, sir.
Eh, bakit? Wala ka bang trabaho?
Eh, sir, wala po eh. Natanggal po ako dun sa dati kong trabaho eh.
Ganun ba? Uh, kung gusto mo, pumunta ka na lang sa restaurant ko. Doon ka na lang magtrabaho kung, kung okay lang sa'yo.
Sir, okay lang po kahit, kahit wala po akong sahod, sir. Basta mabayaran ko lang po yung tinulong mo po sa amin.
Huwag mo lang isipin yon. Okay na yon. Ang mahalaga, okay na yung asawa mo. May number naman ako sa'yo, tama?
Opo, sir.
Hmm, libre ka na. Tawagan mo ako tapos mag-start ka na doon sa restaurant ko.
Sige po, sir. Maraming maraming salamat po. Pagkalabas po niya, pupunta na po agad ako sa restaurant niya.
Sige, paano? Mauna na ako.
Sige po, sir. Thank you po. Ah, sir? Kopi ka po muna, oh.
Okay, thank you.
Ah, sir, bakit mo po pala ako pinatawag?
Ah, uh, nga pala, Jeboy, medyo matagal-tagal ka na rin dito. Tsaka, maganda naman yung ginagawa mo dito sa restaurant na to. May good news ako sa'yo eh.
Ah, an ano po yun, sir?
Kasi, uh, bala kasi namin ng asawa ko na mag-migrate na sa U S. At gusto ko sana, ikaw na mamahala nito.
Talaga, talaga po ba, sir? Eh, sir, parang di ko pa po kakayanin eh.
Kaya mo yan. Tiwala naman ako sa'yo eh. Huwag kang mag-alala.
Ah, uh, hindi ka na magiging trabahante dito. fifty fifty tayo. Magiging partner na kita. Kung okay lang sa'yo.
Sir, sir, mal- malaking tulong po ito sa akin, sir. Tatanggapin ko po yung offer mo, sir.
Sige. So, paano? Arihin mo na sarili mo sa restaurant, ha? Kasi, mga next month, palis na rin kami.
Sige po, sir. Maraming salamat po.
Sige na, thank you. Pagkatapos niyan, mga ginagawa mo, mag-close ka na rin, ha?
Sige po, sir.
Kuya, paano na tayo? Paano niya mapabayad natin, gastusin natin dito sa ospital? Iubos na yung mga pera natin sa bangko eh. Tsaka nalulugi na rin yung mga business natin. Nababankrupt na yung mga negosyo natin. Eh, hindi ko na alam, hindi ko na alam kasi wala na tayong malapitan eh. Lahat ng hinihingan ko ng tulong, ayaw tayong lapitan. Ayaw tayong tulungan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Ah, uh, Jay, di ba may lupa tayo sa probinsya? Naibenta mo rin ba yon?
Eh kuya, ano pa bang mga lupa na ibibenta natin? Naubos na nga lahat. Ikaw naman kasi kuya eh. Sinabi ko naman kasi sa'yo nung una, patigilan mo na yung bisyo mo.
Ah, uh, Jay, pasensya ka na rin kasi hindi ko iningatan yung sarili ko. Hindi ko rin kasi alam na mauubos yung pera natin.
Sorry kuya ha. Pero hindi ko na rin alam kung saan ako kukuha ng pera eh. Hindi ko alam kung may panggamot pa ba tayo na pambayad dito. Tsaka yung pang-opera mo.
Huwag kayong mag-alala. Bayad na lahat ng bills niyo dito sa ospital.
Pinsan? Anong ginagawa niyo dito?
Ah, Jay, nabalitaan kasi namin yung nangyari kay Francis, kaya pumunta kami agad dito ni Jeboy.
Tsaka yung... yung nangyari sa atin dati, kalimutan niyo na yun. Eh, di naman ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo eh.
Ang pala, J-Boy, Eden, humingi kami ng tawad sa inyo dahil sa nagawa namin ha.
Matagal na namin kayo napatawad.
Jeboy, pinsan, humihingi ako ng dispensa sa inyo. Hindi ko alam kung may mukha pa ba akong ihaharap sa inyo pagkatapos ng mga pinagagawa namin dati sa inyo. Lalong-lalo na yung nangangailangan kayo ng tulong sa amin.
Jay, huwag mo nang isipin yan. Ang mahalaga, Nabayaran na namin ang bills dito at gagaling na yung kapatid mo.
Ah, bin- binayaran niyo yung gastusin namin sa ospital? Eh, bakit? Eh, di ba nga, hindi ka namin tun- tinuring na kadugo. Tsaka, muntik pa nga mawala sa'yo yung asawa mo nang dahil sa amin eh.
Jay, okay lang yun. Kalimutan na natin yun. Ang mahalaga ngayon eh, mag-move on na tayo.
Maraming maraming salamat ha. Alam ko, sa kabila ng lahat ng pinagagawa namin sa iyo, papasalamat ako kasi nakuha mo pa rin na patawarin kami. Lalong-lalo na po sa iyo, ate. Pasensya na po talaga. Pero pinapangako ko po, magsisikap po kami ulit, babangon kami, tapos babayaran po namin lahat na nagastos niyo po dito sa ospital.
Hindi nyo na kailangan bayaran. Ang kailangan nyo, magbago na kayo at maging mabait kayo sa kapwa. Ayun lang, ayos na ako doon.